O, anong masasabi ni Daddy D sa naganap na laban?
Talo ka na eh, maglaba ka na eh.
<laughs> Sabi ko, di ba, ang panalo ang maglalaba. Oh, parang nakalimutan mo yung rule. Nakalimutan po ni Daddy D yung rule.
Saan ka nakakitang nananalo na lang, maglalaba pa?
Oh, maliwanag na maliwanag ang rule. Ang mananalo ang maglalaba. Hi guys! Welcome back po sa aming channel. Ayan, may simpleng vlog po kami ngayon. Pupunta po kasi kami sa beach at maglalaro kami ng <laughs> badminton. <laughs> Kung sino mananalo sa amin ni Daddy D, siya ang maglalaba. <laughs> Wow! Maaga pa po, wala pang 6 o'clock. Puro sibuyas. Magkarami-rami pong sibuyas ang aming mga daanan dito. Ayan. Tingnan niyo po, nakapayong kami ni Otep sa loob ng price. Hindi namin akalain na sobrang lamig pala ng hangin ngayon po. Akala namin mainit na kasi nga sobrang taas ng mga heat index sa araw. Ayan o, nakapayong kami. Pangharang lang sa ano, sa sobrang lakas ng hangin kasi napakalamig. Dito na po kami sa Pandurucan Bridge. Malapit na po sa ano, sa Aroma Beach. Siyempre, bago maligo, ay maligo talaga, bibili ng pandesal. Malunggay pandesal. Ayan si Daddy D. Bumibili ng malunggay pandesal. Ayan, mukha na akong bruha. Nandito na kami sa Aroma Beach. Ayan po. Tingnan po natin. Ayan! Ayun, napakaganda talaga ng dagat. Ayan, dala ni Otep ang aming raketa. Ewan ko kung magagamit. <laughs> At si Daddy din naman ang aming mga kapihan.
A few moments later.
Ayan, let the game begin! Wow. Kung sino mananalo, siya maglalaba. Ang mananalo, ha?
Aro! Malayo man!
<clears throat> Tanggal ako ng tsinelas. Bumabaon yung tsinelas ko.
Dahil dahilan ha. Ano? Anong klaseng laban to?
Sakit ng katawan lang yata abutin ko dito ah.
Hindi yan marunong.
Tatawanan ako ng mga ano ko dito. Ah!
Kababa-baba man.
Goods yun! Nag-iitik lang ako sa 54, 56 lang.
Layo-layo mo na.
Ah! Ah! <laughs> Yan, yan, yan. Kung saan pumupunta ang ano? Hindi pa rin makatakbo, no? Ah! Yeah! Yes! Ako na ang mananalo! Pero si Daddy J ang maglalaba.
Paano mananalo yan ganyan? Paano mananalo yan? Oh, klase mo rin. Hawakan mo na lang, ibato mo na lang.
Saan daw kasi Darby?
Ikaw para lakad.
Kaya tayo naligo tayo. Kalamig lamig.
Hindi eh. Layo ka ba na nun?
Hangin.
Ano na yung score?
Ah, wala nang score ah. Ano ba yan? Pangit.
Hindi ako makatakbo. Ay, ba't yun? Ang layo ng tingin. Muntik pang tumalbog. Woohoo! Woohoo! Bye!
Makaman?
Daya.
Dayaan na. Oo. Taho.
Ah, hindi na kaya. Hingal na hingal na. Kulang sa exercise ako.
Ba.
Ikaw naman, anak.
Bagay?
Ah. Baba na, anak, baba. Ayan, dahil nakalimutan namin ang mahiwagang banig. Itong jacket ni Daddy ang aming gagamitin muna ngayon. Magkakape kami and syempre yung pandesal. Kaharap ng dagat. Ayan o. Oh. Pakaganda. Kape na, kape na. Ayan, magtimpla po tayo ng kape. Siyempre, may tig-iisa kaming tasa na hindi magkakamukha.
Sa'yo na yan, walang aagaw sa'yo niyan.
Tasa! Tasang regalo ni Eddie Short. Meron kami ditong kape na 3 in 1. Kape lang tayo muna isa. Yan. Yung ano, yung pressure ng init.
Yan. Up. Para sa dalawa na to. Kasi marami to eh. Salin lang natin. Isa tayo dyan ah. Isa kay Daddy di marami. Grabe. Iba talaga yung ano, yung hindi sanay mag-exercise ng gano'n, mga physical exercise. Parang 10 minutes lang yung mahigit eh. No? Dad? Hingal na hingal talaga ako. Hingal na hingal as in.
Halos mga 10 minutes lang.
Almost 10 minutes lang yon pero hingal na hingal ako. Baka mamaya masakit yung katawan ko, hindi na ako makapaglaba. Sabi ni Daddy di. We, di nga. Ayan.
Napalusot pa eh. <laughs> Hinarang mo yung kutsara, paano hindi tatapon yan? Iniharang ang kutsara.
Boom. <laughs> Ayan, magkape po tayo. At magpandesal. Tinatawanan ko na ulit sa aking mga diskarte. Ayan.
Abutan mo rin ako isa eh.
Nakarating ng beach ang aming ano.
Abutan mo ako isa eh.
Ayan. Pandesal po. Sarap. Mainit-init pa. Ayan, si Daddy din naman, oh. <clears throat> Sumikat na po yung araw. Ayun na po. Mataas na yung araw.
May init-init na.
Medyo mainit na.
Kanina sobrang lamig pa din.
Kanina ang lamig eh. Lamig na lamig kami ni Otep eh. Ngayon, medyo mainit na. Ayan. Ayan. Sino po ba ang nanalo sa aming game ni Daddy D? <laughs> Mukhang parehas kami hindi sanay sa ano eh. Sa pag-exercise. <laughs> Nandamay pa. Eh kasi po, medyo mahangin. Wow!
Wow!
Kain palusot.
<laughs> Nagrereklamo si Otep. Bukod po sa mahangin talagang wala talaga akong ano, practice talaga.
Hindi nga makatakbo.
Hindi ako masyadong makatakbo. Tapos hindi ko mahabol yung ano, yung shuttlecock. <laughs> Alam niyo po ba na ang shot ng aming raketa na to ay 4 years old pa lang si Otep. Medyo may mga kalakalawang na nga, tingnan niyo po.
Ayan.
Ito, sa isa.
Ayan, may mga kalawang na.
Parang bigay lang yan.
Alam ko regalo to sa kanya eh.
Sa akin.
Ha?
Sa akin.
Regalo saan?
Sa akin.
Ayan, oh, regalo nga lang po yan sa amin. Regalo kay Otep actually ni Tita Saren. Matagal na po yan, 4 years old pa lang siya. Ginagamit pa namin kasi yan sa park ng Marikina, doon sa Lanaval. Nako, may kwento pa po yan. Yan yung isang ano na pinaglaro siya ni Shake Girl. Nagbakasyon si Shake Girl doon sa bahay. Naglaro sila ng badminton. Tapos, hindi niya alam na naka-triggering factor pala ng kanyang asthma <laughs> yung pagod. Siyempre, nako, nung gabi, nagkanda tuwad-tuwad si Otep sa sobrang hindi makahinga, sa sobrang <laughs> atake niya, sa tindi ng atake niya ng hika. Yan po yun, yung badminton pa na yan. Kaya nakakatawa naman at hanggang ngayon nagagamit pa namin. O, diba? Actually, hindi nga namin nagagamit. <laughs> Kaya tumagal.
Nagamit pa pala.
Kasi hindi namin nagagamit. O ngayon nga, binilhan ko siya ng bagong shuttlecock kasi dunot-dunot na yung luma niyang <laughs> shuttlecock. Malamang magamit na namin. Wow! At si Otep ang gagamit niyan. Pero hindi naman masyadong ano, yung bakbakan talaga ng todo kasi nga baka mamaya biglang matrigger na <laughs> naman siya. O anong masasabi ni Daddy D sa naganap na laban?
Talo ka na eh, maglaba ka na eh.
<laughs> Sabi ko, di ba, ang panalo ang maglalaba. Oh, parang nakalimutan mo yung rule. Nakalimutan po ni Daddy D yung rule.
Saan ka nakakitang nananalo na lang, maglalaba pa?
Oh, maliwanag na maliwanag ang rule. Ang mananalo ang maglalaba. Di ba? Di ba? Di ba? Oh.
Oo, magulang ay.
Abo, Ginoo sabi niya. Pero yun ang rule. Dapat sumusunod talaga sa rule, di ba?
Kaya na ah.
<laughs> Tawan-tawa si Otep eh, oh. Ayan, medyo madalang po kaming makapunta dito kapag ganito lang Saturday. At medyo na maaga-agang nagising. Ayan, masarap po kasi ang magkape dito. Paano ba naman ay isang buong linggo na walang ganito. Puro talaga trabaho-trabaho po. Maaga kami nagigising. Tapos trabaho, school. Ayun ang aming routine. Tapos ngayon, Saturday, ngayon lang kami nagkaroon ng time. Kasi pag Sunday, hindi naman din pwede kasi maaga naman din ang simba. Isang araw lang talaga, Saturday or kaya holiday po. Kaya lang pag may maaga ring vlog sila Daddy, hindi rin naman makakapag ganito.
Ayan, magkape po tayo. Kape-kape tayo. At maraming maraming salamat po sa mga palagiang sumusuporta pa rin sa amin kahit na konti-konti. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Para po sa mga additional life updates, paki-like po or paki-follow ang aming Facebook accounts, Dante De Dios at Josephine Guansing De Dios. Ayan, maraming maraming pong salamat. Pa-update-update na lang po kami ng aming life.